Oo. So ayan guys, good morning.
Kim,
This is Akemi Echon.
doon na lang.
It's me again, Akemi. Nandito ako sa bahay ng friend ko. Kasi pupunta kami sa cemetery.
Kim, tapos Kim, sasaksak ko lang.
Oo. Tapos pindutin mo yung white.
Ha?
Oo.
Oo.
Umilaw?
Yung ko. Oo, umilaw to.
Ayun, oo. Kasi pupunta kami sa cemetery, sa nanay namin. Sa mga <laughs> nanay namin. Ayan. Kaya nandito kami sa friend namin kasi
Bar talaga si Ito hanapin naman to, Bar.
yung kotse niya sasakyan namin. Makikiride lang kami ng friend kong isa.
Bar, di ba to hanapin?
Ayan. Puntahan natin yung isa kong friend.
Ha? Di ba to hanapin? Hindi. Tingnan ko isa.
Ito si Ma'am Che. Ayan.
Hey! Wala akong benta.
Wala na siyang benta. Ayan, si Ma'am Che.
Sam!
Tapos ito yung kwarto ng aking friend na isa, si Marios.
Kain ka.
Sa kanya kami makikisakay.
Kakain? Bahala ka sa buhay mo.
Ang ganda dito, nasa taas. Malamig ang hangin. Tapos yung friend kong isa, ito naliligo pa eh.
Bahala ka dyan.
Kaya ayan. Ayan, naliligo kita siya sa loob. Hindi siya tinted na ano, na C R. Kita sa labas. Dito ako sa kwarto niya kasi malamig aircon. Kaya ayun. So guys, mamaya ulit tayo magkita-kita. Pagkatapos siya maligo. See ya! Ting kaya nagkakapi ang friend ko.
Hindi man lang nagtitext yung nanay niyo, bahala sila sa buhay nila. Pwede ba makahingi ng chicken?
Dinag?
Ay, mga chicken ko kumakain sa akin. Parang, kung may
Diyan ka na kumain na hindi bukas. Hindi naman ganun sa labas.
Ay, lunch na ano.
Hi guys!
Solar lang yan, blanco.
Welcome back! Andito ako ulit sa kwarto ng aming friends. Ayan. Si Bar at saka si Ma'am Che. Ayan, nakikita niyo guys. Ayan. Ang sarap. Ang sarap dito. <laughs> Para first time na makapasok. <laughs> Para first time ko na makapasok ng hotel, no? <laughs> Nasa condo kami ng friend ko. So, akala mo ngayon lang ako nakapasok. Innocent. <laughs> Innocent. Kasi pag innocent, parang Bisaya kinalalabasan eh. Innocent.
Innocent.
Innocent. <laughs> <laughs> Pinagtatawanan ako ng friend ko.
Sabihin mo, sabihin mo, sorry, Bisaya ka.
Ha?
Sabihin mo, sorry, Bisaya ka.
Sorry, Bisaya kasi akets. <laughs> Ah.
Eh, magaling ang pag-promote ng mga Bisaya, ah.
Oy, alam mo, hindi ko nga alam kung bakit ako naging, ano na?
Certificate. Oh. Certificate.
Certificate. Hindi ko nga alam kung bakit ako naging Bisaya. Dito naman ako sa Manila lumaki.
Dapat, dapat yung sunset, hindi sunset. Sunsilk.
Sunsilk.
Silk.
Silk? Sunsilk.
Ah, mali pa rin.
Mali. Oh, basta may silk, okay na yun. My God. Waray ako.
Ay, bar. Yung parang yung sa G C na, di ba may gisingin sila sa grade six na na.
Ah.
E di nagtanong mga parents na kung anong dadalhin bukas kasi Friday.
Ah.
Yan ang bukas ang Friday, di ba? Basta nagtanong na maga. Tapos, sabi ng isang parent, ano pong dadalhin bukas? At sumagot yung teacher na.
Ah.
Becky din yung teacher, Bar Bayola din.
Ah.
Sabi ba naman?
Pakilala mo nga sa akin.
Wait lang, sabi ba naman ni Bar? Pencil po, pencil, ball, pen, tsaka paper. Kasi diagnostic test, test, test nila bukas. Yung, alam mo yung, di ba, yung parang titignan mo lang kung ano yung kaya ng utak mo sa grade six na yan.
Ah, oo, oo.
Tapos, whole day po. Sabi ba naman isang parent to, anong oras po yung whole day? <laughs>
<laughs>
Tapos, sir, pwede, okay lang po ba i-partner yung iba't ibang kulay ng medyas sa sapatos?
Baliw ang puta.
Pwede ba naman yun? Kailangan po ba itanong yun?
Mm-mm.
Ang makakatawa pa, ang sinabi niya sa yung guidance counselor, huwag palitan ang content ng messenger. Huwag palitan yung mga teams team.
Mm-mm.
Ah.
Ang mga magulang ang kulit, pa iba-iba ng team. <laughs> Eh, ang, ang advice nila sa English teacher pa, lagi pa naka-English.
Oo.
Bawal sila magsalita sa room nila ng Tagalog.
Tagalog.
Mm.
Yung wala nagsasalita sa kanila. <laughs>
Adi, maganda yung tahimik sila, walang pasaway.
Nung high, yung elementary ganyan din kami eh. Bawal magsalita. Yung sa, sa amin kasi pag nagsalita, magbabayad ka ng piso, di <laughs> hindi ka magsasalita.
Ako din, nung second year high school ako, nung high school din ako dun sa province namin, sa Tacloban. Ganyan, Diyos ko.
Tsaka lang nagsabi yung teacher na gumawa ng name tag nung ginawa ko si Sam kasi nga, sumas hindi, sumasagot siya.
<laughs> Ginaya na.
So, pa, anong tawag sa'yo?
Mm-mm.
Okay, yes. <laughs> Sabi ko, di sabihin mo, no. <laughs> Hindi ginawan ko. Siguro hapon, sabi niya, English yun na.
Ah.
Mm-mm.
Hinihintay pa daw yung I D. So, pag, habang hinihintay daw yung I D, gumawa muna ng name tag para sa activities tsaka yung performance sa bata para ma-recall ng teacher kung sino yung nagre-recite.
Mintag.
Ah.
Nakakatuwa eh. Doon talaga ako natawa, natawa sa, sir, anong oras pa yung whole day?
<laughs> Bata yung nagtanong?
Ni, parent.
Parent.
Putang inang niya. <laughs>
Baka, at,
Speaking of nose, speaking of ilong, dati, dati pumunta din ako ng Fairview kasi yung, yung kababayan namin sa probinsya, binyagan.
speaking, speaking of nose,
Hmm.
Kailangan makita kayo.
Diyos ko, baka kumidlat.
Alam mo ba naman sabi sa akin nung taga doon sa probinsya namin? Ala, Akemi, nakapag-Japan ka lang, tumangos ang ilong mo. Dati panguna pango ka. Sabi ko, ha? Ang daming tao <laughs> nakakahiya. Hindi ako pango. Talagang since birth, ganito na ilong ko.
Matatangos ang ilong nila eh. Pero magtata...
Hindi ako lang.
Hindi. Tigil-tigilan mo. Nakita mo yung ilong ng ka- kapatid niya, di ba?
<laughs> Hala.
Kaya iniisip ko, ano kayang ilong ni Akemi nung pango siya, no?
Mm-mm.
<laughs> Hindi ako pango.
Tangina mo.
Eh, kanino ka nagmana?
Sinungaling yan.
Oo nga.
Di ba sabi ko nga sa iyo, ampun lang ako.
Nakita mo yung ilong nila Norimi, nila Manorma, oh.
Mga sarat. Uy, halika na, hindi ka na ng kapatid mo.
Tara na.
Let's go! So guys, ayan, alis na kami.
Let's go? Ano ba?
Let's go. Ba, what I...
Let's go. Marami pa ba, oh?
Daming arte.
Ay, nakakahilo?
My God, aalis na kami.
Oh. <laughs> Ay, lipstick nga ako.
Ayan. Ayan yung bag ko.
Oh?
Oy, tingnan mo yung pabango ni Akemi. Mas mabango pa sa pabango ng kotse ko.
Wala yung pong pabango.
Lipstick.
Wala akong dala.
Ay, sampalin kita dyan.
Ah, meron ba?
Ay, magpahiram, damot mo.
Wait lang.
Tara na.
Alo.
Naliligo pa nga yung ate mo eh.
Mm.
Naliligo pa siya.
Ewan ko sino naliligo.
Kasi ibababa ko na yung ano.
O, ibaba mo na, bababa na kami.
Nakalak na dito, bar?
Ano to? Ba't ganito?
Oo. May ginag... Kamay mo na lang iganon mo. Pudpud na eh. Yan ang binili natin.
Ang hirap naman. Konti na lang.
Hindi ka na nagka- makapal mag-lipstick, no? Tsaka hindi ka na nagli-lipstick.
Wala na akong ano. Parang, oo.
Kilig.
Siguro pag na, naisipan ko na lang ulit.
<laughs>
Hindi, wala na rin talaga ako ano.
Tara na. Let's go na.
Tatay pa ako.
O, dyan muna habang nandito pa tayo sa taas.
Hi! O, kala ko ba ready ka na?
Eh, biglang sumakit tiyan ko.
Ano ba naman yan? Sumakit na dyan, naligo?
Ah, bahala na.
<laughs>
De, ano de?
Naliliwil ka na lang?
Baby oil daw.
Baby oil? Di ano?
Ah. Ah. Ah.
Ah. Ah. Si alam, maambon ba? Hi, Sam.
Diyan ako.
Halika.
Alin?
Dito daw siya. O dito taka siya tayo apat. Tabi kayo ni ano. Ni ano.
Magsusuka-suka ka na naman dito, Beng.
Hindi, meron na po candy.
O kasi, mama, Beng, may susundin kasi ako. Ay may...
Nilipat naman din nasa green na kotse.
Hindi tayo magkakasun...
Hindi yan mabubuksan doon muna.
Ay. Wag na, Beng, diyan ka na lang.
Dito na kami, papunta na kami ng cemetery.
May aircon naman doon, Beng, ah. Ang ako na kami, no?
Kaya.
Ano ba, syempre silosa ako.
Ay!
<laughs>
Tapos, ako di mala, nag-friend request ako, di mala ako ma-request request.
Sa nino?
Ni Paul.
Ah, baka nasa ano, message request.
Hindi, baka magalit ka kasi pag
Kaya hindi niya...
Hindi.
na-accept ako.
Ano, message request ka?
Mm-mm. Baka na ano ako.
Iba talaga si Akemi, no?
Mm-mm.
May ano?
He's, he's my best friend, you know.
Mm.
Friend. Best friend ka dyan.
Kaya,
Sam, Sam, mga English tayo dito, ha?
best friend niya pala na ano, many, many, many years, bantay sa lakay siya. Halos hindi madukitan ng langaw. Pag sa loob ka ng bahay, hindi maiwanan.
Oh, see?
Kahit bagong Julie, mm, go
Ah?
Ayun lang.
push.
<laughs>
<laughs>
Push. Natunog.
Oo nga. Ano? <laughs>
Ah, mas maganda doon kay Kuya Ricky. Sabi sabi niya, turn left. Turn right. Uy, wala pa yung mga kapatid mo.
Turn left, turn right.
Wala pa yung kapatid.
Alam naman nila yun.
Ito sinasabi ko, bar dyan sa ayan kanto, diba? Naging tindahan na ng diaper.
Ito?
Ito, yun!
Ay, yung ano, yon.
Mm-mm. Tinda.
Ay, oo, ang alam ko, parlor yan dati.
Kaya nga, nag-parlor, nag-ano, nag diaperan na.
Eh, ang pangit naman kasi ng parlor niya, Bessie.
Bro, kasi